Tara, gawin nating wine ang apple. Napakadali lang ang proseso sa paggawa ng apple wine. At may instant wine ka na sa bahay, hindi mo na kailangan bumili. At may wine ka na sa kahit anong okasyon. Ang sarap talaga nito. Tara, umpisahan na natin dito sa ating apat na piraso ng apple. Nahugasan ko na po ito at na-slice ko na ito ng maliliit. Gumamit lang ako dito ng food processor. Kung wala ka nito, pwede naman mano-mano lang. Tadtarin mo na lang ng pinong-pino. Mas madali kasi pag gumamit tayo ng mga ganito para hindi na tayo mahirapan pa. Nakagawa na tayo ng pineapple wine, kaya eto, apple wine naman ang gagawin natin. Pwede rin po kayo gumamit dito ng blender. At iset aside lang muna natin ito. At dito, maglagay lang tayo ng one cup ng tubig at half cup ng asukal. Lagyan rin natin ng half teaspoon ng cinnamon powder. Kung gusto niyo na mas matamis, magdagdag na lang kayo ng asukal. I-mix-mix lang muna natin ito. At kapag kumulo na, pwede na po natin ito hanguin at palamigin. Dapat naka-sterilize po ang glass jar na gagamitin natin. At ilagay na natin ang na-blend natin na apple. Matapos natin mailagay lahat, pwede na po natin ilagay ang ating cinnamon and sugar syrup. At i-mix-mix lang po natin itong mabuti. Ayan, at ilagay na natin ang one fourth teaspoon ng yeast. At i-mix-mix lang natin ulit ito. At takpan na natin ito. Balutin lang natin ito para safety. Matapos natin ito mabalot ng mabuti, i-ferment lang po natin ito ng mga twelve days. twelve days later, ito na po ang ating apple wine. Excited na talaga ako tikman itong ating apple wine. Buksan na natin. Ayan, medyo matapang na ang amoy niya. I-mix-mix muna natin ito bago natin ito salain. Kung hindi niyo pa na-try itong apple wine, subukan niyo na. Para pa-chill-chill na lang kayo sa bahay habang umiinom ng apple wine. Marami din pong health benefits ang apple wine. At ito na po lahat ang ating apple wine. Ilipat lang po natin ito sa ating wine bottle. Kung wala po kayo ng ganitong klaseng bote, pwede naman po gumamit ng ibang bote basta naka-sterilize lang. Ayan po lahat ang nagawa natin sa apat na piraso ng apple. At nilagyan ko lang ito ng konting yelo. At tagay na tayo para sa tagumpay. Charot! Medyo matapang na po ito, mainit na sa lalamunan. Yung may hagod na talaga sa lalamunan. Kaya subukan niyo na rin pong gumawa nitong apple wine recipe natin. Maraming salamat hanggang sa susunod po!